Good morning po. Happy Wednesday po. Thursday in the morning. Ayan guys, gagawa tayo ng mango jam. Dahil marami na naman tayong mangga, is baka ma-overripe na naman ito guys. So naisip ko gumawa ng mango jam. Ayan, inuumpisahan ko ito. Binalatan ko at hiniwa-hiwa ko. Mamaya idudurugin ko ng konti. Ayan, ito pa. Gagawin ko pa ito. Ayan. And then, ingredients niya to, mango, tubig lang, at saka 1/4 na sugar. Ayan. Ayan po, hihiwain ko pa yan. Kasi masasayang na naman guys kung hindi ko hindi ako gagawa ng mango jam. Total, paborito ko naman ng mango. So, naisip ko gumawa ng mango jam. Ayan. Kasi sobrang mura na ngayon ang mga mangga guys. Alam nyo ba? Halos tinatapon na lang ang mga mangga rito sa sobrang dami. Ayan guys, ito. Medyo nahihinog na nga yung iba. Pinili ko lang yung malalambot. Ayan, ito. Ang dami guys, no? Kung malapit lang kayo sana. Ayan, yan. May nahulog na naman. Ayan. So, ayan pa rin ang hihiwain ko. Mamaya, ipapakita ko rin sa inyo kung paano pagluto ng mango jam. Ayan guys. See? Manamis-namis ito. Itong mango na ito. Nabili ko lang po ng 2 kilo is 25 pesos. Maliliit siya pero napakamura na guys. Ayan. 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 Sobrang dami guys. Favorite ko ito. Ayan. Ayan. Thank you for watching.